Baga.
Lamak lang yung
Oh! No, lamak. Hmm. Panibagong araw, panibagong trabaho na naman mga boss. Ngayong araw ay magpandaw na naman kami sa aming mga matatalino. Samahan nyo kami mga boss. Tara, let's go!
Maya buhin.
Unang angat.
Saro.
Sa kiluhi laman.
Solo.
Okay.
Solo flight.
Ha?
Pagkita.
Buraw.
Kalapat muraw ko na. Biluan?
Buro.
Ano hinahanap ng biruan, bino?
Buro.
Biluan.
Paborito ni Tonyo. Biluan.
Hmm.
Ay, kung ikaw ay napagap-agapan. Tama ka sa ginisa.
Pati ang talinga.
Maya buhin.
Yan ang biluan.
Ibig sabihin nalabas na ang biluan.
Ba, malaki yun.
Napapanahon na ang biluan ngayon. Biluan.
Bakit may laman?
Mabiluan pala ngayon.
Ha?
Maya. Maya, maya. Dalawang bilog.
Biluan again. Saka isang maya buhin.
Ba, nalabas na yung biluan ah.
Tagal na na itong bububo itong babalik-balik dito.
Biluan.
Eh, si Warik oh.
Biluan, biluan. Maya pa rin. Maya pa rin. Maya, maya lagi.
Gamit apa ko?
Murasi.
Sampung piraso.
Diba?
Nabatapat.
Hmm.
Magandang kalanting ah.
Ani. Pula-pula naman.
Dumi pati ng bangka, matindi.
Um, maya buhin.
Tres piraso.
Hindi nakagara, ano, kahit angat na.
Aba, laki pati. Sarap ay.
Ay, di nakatapong yung siga. Ay, ang lalaki pa naman ng kasama.
Wala pang
Ang, ang tataba ay.
Bubong siya din.
Super.
Hmm.
Nabalik yata ako.
Aba, yan na naman oh.
Buro, buro na naman oh. Yo.
Sabay na buro ko.
Ah, murasi.
Puta oh.
Black Mamba ba naman?
Maya pa rin.
Talingan.
Yung laman oh.
Ano, talingan.
No, lamak.
Ah, laman.
Naman ng itim. Sabi, payat itlogan ba kayo? <laughs> Black mamba na pala, yan rarat ka na eh.
Ba. Namumula.
Maganda ang talangan dito.
Laki pati ng ano, mga maya-maya.
Walang ubos.
Lalaki pati ng maya-maya.
Ano naman yun?
Mm-hmm.
Grabe naman mata mo yan.
Talingon.
Aba, angatin ko na pati.
Tama, lamak.
Lamak pa yung laman. Okay, lalim lang pala.
<laughs>
Hindi na.
Talingon. Ba.
Wala, wala. <laughs> Pambakli ng baraso.
Lapu-lapu.
Ayun na, por. Labanan kayo.
Ay, yari na naman dyan. Pahirap na naman yan sa buhay.
Ha?
Mahirap na naman sa buhay.
Labanan kayo, por.
Ah, pati yung alatan.
May alatan pati laki.
Labas na yung mata.
Ay, baka magpaslag.
One pieces.
Lamak na Oh, unat magpaslag ay.
Oh!
Wow. Ay, ito na eh.
Bound.
Puta na makakaltas pa.
Hindi yan.
Sabi ko yung mga mak.
Unat ay.
Tagilid pa yan.
Pagkit na ito putra gitu.
Tagilid pa, oh.
Aba. Namumula. Aba. Maya talingan.
Ay, nabulok pa.
Galingan.
Malaking mayabo. Ah, kadayang ulo.
Aba, ayan, oh, tandang, oh.
Ang panabong.
Similya yan. Isang maya, isang talingan. Lampas pa tayo sa buya niyan.
Hmm?
Lampas tayo sa buya naman niya. Tignan natin, oh.
Kawayan?
Oh, nagburo na. Kaya hindi mapula. Talingan yata. Ay, talian at maya na naman.
Talingan maya-maya. May nananak mo.
Ay.
Ayan. Aba, di, malaki-laki. Si Warik. Ibo.
Ibo.
Biruan.
Biruan, dalawa.
Tatlo.
Tatro. Isang maliit. Dalawang may labi-lab.
Ah, puro biluan. Biluan. Malabas yung mga biluan ah.
Ah, spread.
Ano naman yan? Biruan.
Maya.
Maya talingan.
Maya talingan pa rin. Maya talingan.
Apat naman. Tatlo. Bawal mo tatlo.
Dapak.
Ayaw na magkaribos.
Parang biluan na naman yan.
Kaya din, tama.
Lumiit naman yung biluan. Dalawang piraso lumiit naman. Yan.
Nalabas na naman ang biluan.
Tatlo uli.
Batat ko. Mabiluan ah. <laughs>
Dahil tao, tao, tao ba? Diretso tao.
Atat, namurasi na na.
Biluan at dapak.
Maya again. Aba, biluan pa rin oh. Nalabas ng biluan. Ba. Maya. Malapit na kasi ay.